Hi guys, it's me, Rosell Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lumaot gamit ang ating lambat na triply net. So okay guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright mga idol, eto na, katatapos nating nag-arya. At medyo malakas si Haring Habagat. Malalaki yung kanyang alon. Natapos tayo sa ganap na 5 o'clock ng umaga. Ayan, hirap tumakbo dahil nakasalunga tayo sa alon. So sana magkaroon tayo ng magandang huli dahil ito yung ating unang laot sa ating triply net. At hoping na sana maging okay na yung presyuhan dito sa amin. So ito, hindi namin alam kung magkano yung magiging kilo ng bawat huhulihin namin kasi nga bagsak presyo pa rin dahil nga sa oil spill. So yan, mamaya na lang at sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Ayan, at maliwanag na, ayan o. Nagbubukang liwayway na siya. Talagang tamang-tama lang yung area natin dahil sabi nila marami daw pungol. So okay lang yan, saglit lang mabababad yung ating lambat para lang natin isinawsaw. Okay, mamaya na lang. So ayan, magandang umaga po sa lahat. Ila na tayo. Ayan. Saan tayo nakakuha? Sumobra yata sa laot yung dulo natin. Maliwanag. Ay, nahulog.
Dahil yung lambat natin, liit.
Yun na. Yun na. Okay po.
Ang lakas ng agos. Bigat. Bigat? Oo. Okay. Pwede, effective. Oh, di ba? Pakitang gilas. Ayan, tapos na tayo maghila. Ayan. Mamaya ko na lang kayo i-update pagdating sa barahan at pagkatapos namin magtanggal ng mga huli namin. At samahan nyo kaming magpakilo sa konsignasyon mamaya. Sabay-sabay nating tuklasin kung magkano ba yung magiging presyo. Kung nandoon yung may-ari. Sana matsyempo natin yung may-ari ng konsignasyon para antimano nasa atin yung ating resibo at yung ating benta. Alright, let's go! Ayan, hanging habagat pa rin. Talagang panahon na niya. At buti na lang medyo maaliwalas yung kalangitan ngayon. Hindi siya umulan. Sigurado yan, mamayang hapon yung ulan yan. Nakakabasa yung tilamsik ng tubig. Ang lamig.
So, ito na, tapos na tayong magtanggal. At itong ating lambat ay mamayang hapon na namin yan babalikan para iakyat natin dito sa ating bangka. Dahil sa madaling araw naman tayo lumalaot. So, time check, it's now 9:41 in the morning. So, naglilinis lang dito sa bangka. Then afterwards, diretso tayo sa konsignasyon para magpakilo. So, mamaya sa konsignasyon ay magkakaalaman tayo kung magkano ba yung mga presyo ngayon nito. Dahil unang araw namin ng paglaot to. After 1 week na hindi kami lumalaot. So, tingnan natin kung makakailang kilo yung ating hipon. Ito, hindi na natin yan ibebenta kasi meron tayong pagbibigyan yan na bisita. So, ito lang hipon yung ibebenta natin.
Isang tambol na hipon. May bisita kami.
<laughs>
Pasalamat ka, pasalamat ka ako, nakapila ko sabon na panlalaki. Laking tao eh. Gara. Huwag naman ganun.
Yung
Huwag mo naman ingay, baka malaman pa nila. Oh, hipon.
manager namin, ang sipag.
Huwag ka tuminto ka, Kinoy. Ha? Hindi, baka mamaya, gayahin mo rin eh.
<laughs>
Kaya. Gara. Kasi pag...
So heto na po, nandito na po kami ngayon sa konsignasyon at kasalukuyang for sorting yung ating mga hipon. Ayan, mapapansin nyo sa bandang kaliwa na tray ay puro mga puting hipon o tunay. Itong sa kabila naman ay mga bulik or yung ating sugpo. Ayan, sinosort siya, pinaghihiwalay kasi magkaiba ng presyo yung mga yan. Bale yung ating puti at merong konting tigas ay pinagsama na sa isang tray. Pero kung talagang susumahin ay lamang talaga yung ating puti or yung ating tunay na hipon na ganun ang tawag dito sa lugar namin. Itong ating nasa kanan na tray ay yan lang yung ating mga sugpo or ating bulik. Ayan.
Top. Boleh.
Bulik.
Laki ng palitan.
Oh, siyam.
Siyam. Okay. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa bahay at tapos na tayong magpakilo. So, pasensya na po mga idol at hindi ko kayo may update do sa presyo ng aming hipon dahil kahit kami ay hindi pa rin namin alam. So, ipapahatid na lang doon nung may-ari ng konsignasyon dahil hindi pa mapagdesisyonan kung magkano kukuhanin yung hipon sa amin. Yan, ganyan po kahirap yung lagay namin ngayong mga isda dito sa lugar namin. Nang dahil sa oil spill na yan ay talagang sobrang bumagsak presyo yung aming mga hinuhuling seafood. Pero kung tutuusin naman ay wala naman na pong lasang langis. Pero ngayon malinis na malinis na po yung dagat. Pero hindi ko po <laughs> alam bakit hanggang ngayon eto kami at hindi pa rin makabangon sa dala nitong lumubog na barko na to. And hoping na magkaroon na ng magandang development itong aming mga hinuhuli. Bagaman ang hirap na po talaga ng aming ginagawang paglaot, pagkatapos yung hinuhuli namin ay hindi pa kami satisfied sa pagbili sa amin o sa presyong kukuhanin sa amin. Ayan. So, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang po pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!